I Z I Z Balita Nationwide.
Narito ang headline. Pitong kandidato inaasahang maglalaban sa twenty sixteen presidential election. Bicameral Conference Committee determinadong ipasa ang Salary Standardization Law sa susunod na linggo. Presyo ng mga produktong petrolyo nagbabadyang muling tumaas. Sa labas ng bansa, Disneyland sa Paris, France, tinangkang salakayin ng hinihinalang jihadist. Mula sa D W I Z News Center, Manila, narito ang inyong mga tagapagbalita, Alex Santos at Ralph Ubina.
Magandang araw Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Narito po ang detalye ng mga balita. Pitong uh, presidential candidate ang inaasahang maglalaban-laban sa May nine elections. Ayon ito sa COMELEC o Commission on Elections, kasunod ng uh, inaasahan ding paglalabas ng pinal na listahan ng mga kandidato sa Pebrero tres, kabilang sa tinaguriang Magnificent Seven. Ayon kay COMELEC Chairman Andy Bautista, ay sina Vice President Jejomar Binay ng United Nationalist Alliance o UNA, Davao City Mayor Rodrigo Duterte ng Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan, Senador Grace Poe na isa pong independent candidate, dating D I L G Secretary Mar Roxas ng Liberal Party, Senador Miriam Defensor Santiago ng People's Reform Party, Ambassador at Congressman Roy Señeres ng Partido ng Manggagawa at Magsasaka Workers and Peasants Party, at Mel Mendoza na umano'y kandidato ng Puwersa ng Masang Pilipino ni dating Pangulong Joseph Estrada. Nagpasya na ang COMELEC na ideklarang nuisance candidate ang isang Dante Valencia dahil sa kabiguan nitong patunayang kaya niyang maglunsad ng malawakang kampanya bilang presidential candidate.
Pipilitin ng Bicameral Conference Committee na maaprubahan sa susunod na linggo ang panukalang Salary Standardization Law o S S L four. Ito ay makaraang mauwi sa deadlock ang dalawang kapulungan ng Kongreso dahil sa kabiguang resolbahin ang usapin ng pagtaas ng pensyon sa mga retiradong uniform personnel. Ayon kay Senate Majority Leader Alan Peter Cayetano, sisikapin nilang maisalya ang S S L bago ang kanilang break sa susunod na linggo bilang paghahanda sa nalalapit na halalan sa Mayo. Ang nakikita lamang na problema ni Cayetano ay ang quorum sa Kamara, ngunit posible naman anyang maipasa rin ang S S L kung hindi ipipilit sa mga mambabatas ang pagpasa naman sa Bangsamoro Basic Law o B B L.
Ipinasisilip na ng grupong One Utak sa gobyerno ang libro ng mga oil companies. Ito'y makaraang makulangan ang naturang transport group sa rollback sa mga produktong petrolyo dahil tila hindi lahat ng bawas sa presyo sa world market ay ipinapasa ng mga kumpanya sa mga consumer. Bagamat malaki na ang tinapyas sa presyo ng krudo simula Enero uno, nagbabadya na naman ang isa pang oil price hike sa susunod na linggo base sa unang uh, tatlong araw ng trading sa world market.
Wala pang opisyal na pahayag ang Department of Energy pero dumipensa ang ilang oil companies sa pagsasabing hindi naman lahat ay ibinibigay kapag may panahong mataas ang presyo ng langis. Hindi rin umano napapanahon ang irit, ang hirit ng One Utak dahil magkakaroon na ng bagong administrasyon kaya't dapat magpasa na lamang ng batas upang maging flexible ang value-added tax. Nangangahulugan ito na mas mababa ang V A T kung mataas ang presyo ng imported na krudo at tataas naman kung mura ang presyo tulad ngayon.
Mayroon pang apat na audio recording na naglalaman ng mga sensitibong impormasyon hinggil sa Mamasapano encounter. Ayon ito kay Retired General Diosdado Valeroso na una nang naglabas ng nakuhang anyay mystery tape sa kanyang email umano kaugnay sa naturang insidente. Sinabi ni Valeroso na kabilang sa mga nasabing mystery tapes ang audiovisual tape ng mga kuha ng U S military sa sagupaan ng P N P S A F Commandos at M I L F. Bukod pa anya ito sa audiovisual recording ng pulong ng A F P at P N P officials habang nagaganap at matapos ang Mamasapano Massacre.
Samantala, hindi na matanggap ng Malacanang ang pananaw ng ilang mambabatas sa patay na ang panukalang Bangsamoro Basic Law o B B L sa Kongreso. Ito reaksyon ng Palasyo kasunod ng pagkakadismaya ni Congressman Pangalian Balindong dahil sa kabiguan ng Senado at Kamara na tapusin ang deliberasyon sa naturang panukala. Ayon kay Presidential Communications Secretary Sonny Coloma, patuloy sila makikipag-ugnayan sa Senado at Kamara sa pagbabakasakaling maipasa pa rin ang B B L. Antay na lamang umano nila ang pahayag ni House Speaker Sonny Belmonte kung ano ang magiging kapasyahan ng mga mambabatas sa B B L bago magsimula ang halalan sa susunod na buwan.
Ibinalik na ng P N P Anti-Illegal Drugs Group o A I D G kay Lieutenant Colonel Ferdinand Marcelino ang mga nakumpiskang gamit mula sa kanya. Ito'y mula nang maaresto si Marcelino sa Shabu Raid na isinagawa sa isang inuupahang tahanan ng isang Chinese national sa lungsod ng Maynila kamakailan. Personal na kinuha ni Attorney Vian Marie Garcia, isa sa mga abogado ni Marcelino, ang ilang gamit nito tulad ng wallet, backpack at perang nagkakahalaga ng walumpu't anim na libong piso. Gayunman, nilinaw ni P N P A I D G spokesman Chief Inspector Roque Merdeguia na hindi muna nila ibabalik ang iba pang gamit ni Marcelino tulad ng cellphone, baril at susi ng townhouse nito dahil sa kinakailangan pang isailalim ang mga ito sa pagsusuri. Posible rin ani Merdeguia na gamiting ebidensya ang mga nabanggit sa sandaling ma-establish na nila ang kaso isasampa laban kay Marcelino.
Ito ang D W I Z Manila. Mas todong lakas.
At yan po mga balita hatid po ng I Z Balita Nationwide. Ako po si Alex Santos.
At ako naman si Ralph Obina, magandang araw.